Mapagpalang araw, ano. Nandito ang isang manggagamot na babaylan dito sa amin. Antingero ito, babaylan pa. Ano, manggagamot ho yan ng mga barang, kulam, kahit paraya ho, kaya niyan. Kasi taga Mindoro ho kami, malamang alam namin pambaklas diyan. Ayan, may mga gamit siya ho ditong talaga hong tulad ng isang ito. Kaya ngayon lang ho ako nagkita niyan. Ano? At napakalakas ho ng aura. Ano? Medalyong araw. Saan nyo subok na yung araw na yan?
Naku, yan ay subok yan sa lahat ng
Kumbaga sa mga lakad din, ano?
oo, sa lakad din, sa mga pag ako nanggagamot, ay talagang hindi makakun sa akin mga, oo, hindi mapasukan.
Ang mga gayo. Hindi mapasukan, ano, kumbaga.
Mga mangkukulam talaga ay suko diyan.
Ano. Ang dami niya hong gamit talagang. Ito ho, kalahati pa lang daw ho yan. Kumbaga <laughs> yung iba nasa bahay pa. Ano, pasisilip ko lang ho sa inyo yung kalahati, hindi ho yung mukha. Kasi gusto niya kung sasama yung mukha niya, dala niya lahat. Yan ho siya. Ayan. Yan ho ay babaylan dito sa amin, manggagamot. Yun nga, binanggit ko na sa inyo yung kanyang mga kakayanan. Bumaklas ng paraya, kulam, barang. Ano, kung gusto nyo, pwede po kayong mag-PM sa kanya para kung may magpapagamot, online man yan o nasa ibang bansa, pwede po. Ano, mga gamit niya talagang matatagal na kasi siguro yung iba, minana niya din sa mga ninuno niya katulad nito. Ano, ito yung kung tawagin ng iba ay 5 bukales, ano, araw. Pero the best yung araw na yun, no? Yan, mainam pang kumbate, depensa. Yan po. Kung magtatanga kayo niyan, yun nga lang, talagang medyo mahirap-hirap pakainin ho yan kasi ho, kita nyo naman yung buong testamento niya, halos nakasulat na dyan. Ito naman no, Sagrada Pamilya, tatlong persona, ano, San Jose. Ayan, meron ako dati nito. Ito pa ho yung isa niya na gamit na talagang hinangaan ko kasi napakabigat niya. Kasi ito, kasabihan na o talagang ito sa ngayon ay wala na. Kumbaga wala na halos makikitang kopyang ganyan. Ano? Ito kasi ay galing pa sa mga Kastila nung una. Ano? Wala na akong makikitang ganyang kasa. Kung mapapansin nyo, meron pa siyang mga tao dun sa ilalim. Ano? Tsaka sobrang bigat po niyan. Grabe yung bigat.
May mga bato mo din siyang kulay gray kung tawagin, ano. <clears throat> Palibasa, manggagamot, hindi po mawawala dyan ang infinito, ano, na nasa loob ng bato. Yan. Ito, medyo mahirap-hirap ding itangan ito kasi talagang dapat alam mo yung buong testamento niyan. Ano, lalo na kung gamutan. Ayan. Tres Pico Roma, pamilyar na po kayo dyan. Ano. Atardar, madami ding pamarusan taglay, ano, depensa din po yan. Pero yung kalimitan dito talagang pangkumbate. Kasi oh, taglay niya ng mga kidlat, ano, ang okasyon sa kidlat, atardar, Salvum Pactum Nobis Igosum. Ito naman no, San Miguel Santiago, pula, ano, ito yung tinatawag na tumbaga. Ayan no, gamit na gamit kasi kahit ilagay mo lang sa palad mo, mararamdaman mo talaga yung aura niya. Ano, kasi nga nanggagamot po siya. Ito naman oh, Dignum Mitam, ano, ito ay sa lakas. Ano, kasi meron ito yung lolo ko eh. Kaso wala na yung lolo ko ngayon. Ayan. Sa lakas po ito ginagamit, depensa sa paglakad, at meron din po yung palihis sa bala. Ayan. Ito naman, Espiritu Waxim. Ito po ang pangalan ng kanyang Facebook. Ano, yan. Waxim mo yan. Itong kabila, hindi ako pamilyar dito kung anong ano ito. Pero nakita ko na ito sa Talandro. STM na ito. Ibang klase yung kasa ng STM. Ano, mga pangkumbate talaga. Santo Niñong Antigo. Yan. Santo Niñong Antigo na ho yan. Kasi ere daw ay gamit niya pa nung siya'y binata pa. Ano, yan. Pampaamo, pampaswerte, siyempre ginagamit din panggayuma yan. Ito, pamilyar na kayo dito sa dalawang ito kasi oh, Saint Benedict ko yan. Nakalimitang ginagamit po ng mga kumbatero at mga exorcism, mga pare, ano, na nagpapalayas ng elemento. Ayan. Ito naman po, ngayon ako nagkita nito. Ano, nagkita na po ako niyan. Sa totoo lang, nagkita na ako niyan. Del Mundo ito eh. Ang problema, yung Del Mundo niya ay merong ari. Ayan. Ang haba. Ano, <laughs> yan. Yan ho yung napaka, ano dyan, nakakapagtaka. Ano, talagang meron siyang ari. Ayan. Ganon nakatagal sa inyo yan.
Tagal na.
Pero para sa antigo nyo, ito yung matatagal na, ano.
Hmm. Yan.
Tsaka ito.
Oh.
Tsaka yan, ito nakita ko na sa inyo dati. Ayan. Mga waksim. Ito talaga.
Talagang ito'y the best. Araw, oh, buhay na buhay ang aura. Pati yung mata. Ayan. Ayan po, siguro sa sunod na pagkikita namin ni Kuya, baka ano, dala na niya lahat. Mai-vlog na natin siya ng maganda-ganda, ano. Sa ngayon, medyo bitin kasi nga, ay ito lang yung dala niyang gamit. Kasi ho yan, sa totoo lang, kakalahati lang daw ho yan. Ang gamit niyang iba kasi iniwan niya sa bahay. Itong singsing na ito, ginagamit niya sa gamutan yan. Ayan. Yan ho yung mga gamit ng taga dito sa amin na Babaylan. Ano? Kung gusto niyo magpagamot, ilalagay ko yung Facebook niya dito sa video na ito. Ano? Marami po salamat. God bless.